Good morning! Happy Sunday po. So ngayon po yung family day na tinatawag kapag araw ng linggo. So ngayon po ay araw ng linggo. So kaya po kadalasan ng mga tao ay nagsasama-sama, every family, saan mo po makikita sa mga pasyalan, sa mall. Yan, napakaraming tao niya. Pero dapat saan po ba tayo pumunta? Pinakaunang-una natin gawin. Na po? So, iyon po ang dapat natin maunawaan sa umagang ito. Kaya nga po sinasabi sa Matthew 6:33 na dapat unahin natin ang ating Panginoon. Yung kaharian ng Diyos, sabi niya. Mahalaga po na unahin natin yung paghahari ng Diyos, kung ano ang kanyang kalooban. Kaya dapat po natin maunawaan na mahalaga ang mga bagay na dapat nating unahin. No? Kapag meron pong mga pagtitipon, so mahalaga po yung ating Panginoon. Kaya nga po sinasabi ito sa Matthew 24 verse 37, ang pagdating ng anak ng tao ay tulad ng panahon ni Noah o ni Noe, na ang mga araw na iyon, bago bumaha, ang mga tao ay nagsisikain, nagsisiinom, at nagsisipag-asawa hanggang sa araw na pumasok si Noah sa bangka. Hindi nila namamalayan na ang mga nangyari hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat. Gayon din ang mangyayari sa pagdating ng anak ng tao sa panahon na iyon. May dalawang lalaki na nagtatrabaho sa bukid. Kukunin ang isa at iiwan ang ikalawa. So, bakit po sinabi ng ating talata na ang pagdating ng Panginoon ay matutulad sa pagdating sa panahon ni Noah? So ano nga ba ang mga nangyari sa panahon ni Noah? So kung titingnan po natin ng panahon ni Noah, so alam po natin na inutusan si Noah na pinagawa siya ng malaking ark or barko. Ang sukat, laki, at kung ano ang kanyang isasakay doon, no? So nakaplano. Sino po ang nagplano? <coughs> Excuse me po, ang Diyos.
So, itong pa ay ginawa ni Noah, yes, ginawa po ni Noah. At habang ginagawa ni Noah, sabay po ay nangangaral siya. Alinsunod sa pinagagawa ng Diyos. Nangangaral siya na kilalanin niyo ang Diyos, magbalik na kayo sa Panginoon. So ginawa po ba nila? Hindi. Bagkus, pinagtawanan pa po si Noah at kinukutya. Bakit? Kasi tirik na tirik yung araw, no? Mainit ang panahon pero gumagawa siya ng barko. So, how much more sa ating panahon, no? Because our time is the time for the second coming. So, ito yung time po ng pagbabalik ng ating Panginoon. Yes, nasa huling panahon tayo. So, ano nga ba ang ginagawa ng maraming tao sa ating panahon? The same. Hindi po ba? Kaya sinabi po sa ating talatang ito. So, pareho lang po. Mga tao, lalo na pag-araw ng linggo, nag-iinuman, nasa pangapasyalan, no? Nakalimutan nila na mayroon mas mahalaga na dapat unahin. Tama po. Kasi sinasabi po ng banal na kasulatan na hayaan mo na pagharian ka ng Diyos, no? Hayaan mo, unahin mo ang Diyos bago ang lahat ng bagay. So, dapat laging una ang Diyos sa lahat ng iyong gagawin, yes. So, nakakalungkot po. Kung hindi po tayo magiging aware, ay ito nga po yung kakalabasan, yes. Ilan lang po ang naligtas sa panahon ni Noah? 8 lang po sila at kasama po yung maraming hayop, no, magkaparis. So, hindi po ba? Kaya po sa umagang ito, nais ko pong iparealize sa inyo na ano ba ang mas mahalaga sa inyo. No? Dapat makita ninyo, dapat makita ng maraming tao na mayroong mas mahalaga. Ayan po, kaysa sa lahat ng bagay. So kaya ngayong umaga, sa kaunting pagbabahagi na ito, dapat bigyan natin ng realization po ang ating sarili. No po, na mayroon mas mahalaga kaysa sa lahat ng bagay. Good morning po and God bless you po.